Tanong, anong nararamdaman mo?
Sa ngayon po, parang nanghihina po ako eh.
Nangihina po kayo.
Tapos,
Kailan pa ho yan?
tagal na ho eh.
1 week na po. 1 week nung Friday po.
One week na. Okay, galing ka na ng doktor sa ating mga doktor na mabutihin.
Opo, galing na po. Opo.
Kasi ang doktor po, hindi ko po binabypass.
Opo.
Naniniwala rin ako, madam, sa doktor. Kahit ako minsan nagkakasakit ako, sakit doktor. Pero wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Nakikita ko po duwending itim, isa at dalawang babae ang bumibira sa'yo. No? Galing ka na rin sa mga nagtatawas.
Isang beses, hindi po tawas eh.
Tawas-tawas ba?
Parang hindi niya po ako tinawas. Ganun-ganun niya lang po yung ano ko eh.
Manggagamot po. Kagabi po kasi di ba yung ano po, pinunta po namin sa Kabalan.
Wala po siyang ibang ginamit.
Ang sabi naman po niya, wala daw po siya nakita. May sakit daw po talaga siya.
Acidic lang daw po ako.
Acidic daw po.
Well, tingnan natin. At sa akin kasi kung ano nakita ko, eh, no? Pangalan mo, sir?
Apo. Paulito po.
Apelyido?
De Guzman po.
Okay. Mamaya ko na sasabihin ko yung gagawin dyan sa tubig, no?
Ay, paliguan mo na lang siya, me!
No rin daw ulit.
Pala kayo.
No rin daw. Tatlo.
Ito po ha, ipapakita ko sa iyo, pipigain ko. Malalaman mo kung may talagang sakit ka. Pero pag natapos ang session natin, pipigain ko ulit, tingnan mo, kahit anong todong piga ko, wala ka nang mararamdaman sakit.
Apo.
Kasi po, ibabalik natin sa kanya, no?
Apo.
Mamaya may mga sasabihin lang ako na importante na kailangan mo sundin, no?
Apo.
Okay. Ready na po tayo, ha? Papel lang po ito, ha? Sir, tingnan mo, paka ano lang, oh. Yan lang, ha?
Tumataob ko ito.
Yan lang.
Tumataob. Yung upuan, tumataob po.
Paa dito.
Hindi.
Paa dito, sir. Yan, ganyan lang po. Alalayan na lang sa likod, medyo masakit to. Sir, ang isang tao kapag walang karga, walang kulam, palipadangin, kahit abutin tayo ng Pasko dito, hindi ka masasaktan.
Apo.
Pero sa mga oras na to, masasaktan ka dito. Papel lang po ito, no? Okay, ready na tayo.
Sa Dumingit ba, makita tayo mga kapitbahay?
May marami na akong ginamot dyan sa taas.
Apo.
Kaya lang matagal na. Ito po ang sakit, doktor. O sir, pipigain ko to, ha? Pikit lang, sir. Pipigain ko. Manood kayo, madam. Pwede kayo mag-video, wala akong problema. Ah. Sir? Wala.
Wala po.
Wala pong umiinit, wala tumutusok.
Wala po.
O ito po, hindi ko pipigain. Dikit lang po natin. Ito po yung duwending ito.
Aray!
Hindi ko pa inano yun, no? Pero bakit dito? O ito, pipigain ko todo. Sir?
Wala po.
Oh! Wala talaga.
Wala.
Ito po yung kulam. Dalawang babae.
Aray!
Hindi ko pa inano yun, no?
Aray ko!
Sa Torare po, tenito pararota, sino gumagambala sa lalaki ito?
Ah!
Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Ah!
Asa di sa das kamara Elohe sa bawat aleluya ba?
Aray ko! Tol!
Ela aom. Po!
Tanggalin mo, nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan tayo?
Aray!
Tatanggalin mo, ha?
Ay!
Tatanggalin mo.
Oh!
Tatanggalin mo! Tanggalin mo lahat nilagay mo rito, ha?
Oh! Aray!
Babae ka. Sige, baklas, baklas. May tanong ako, inggit galit.
Aray!
Nainggit ka o nagagalit?
Ay, hindi.
Ha?
Wala.
Ha? Anong wala?
Wala.
Bakit mo kinulam to?
Wala. Wala.
Kursunada lang. Ha? Kursunada mo lang?
Oh!
Kalokohan.
Aray ko.
Kalokohan. Hindi ako naniniwala. Sige, tanggalin mo pala lahat yan. Pagalingin mo to, ha? Pagalingin mo ngayon, ha? Papagalingin mo.
Hindi ko na kaya, tol.
Ah, hindi mo kaya. Baklas, baklas na lang. Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay mula sa ulo. Sige pa, sige pa. Sige pa, hayaan nyo lang, sir, hayaan nyo lang. Ah, alam ko po yung ginagawa ko. Sige po, sige, baklasin mo. Gagaling to, ha? Ngayon mismo, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Mula ulo, sa ulo, sa ulo. Sige pa, sige pa. Sige pa. Rexum, po! Sige pa.
Aray ko.
Konti na lang, konti na lang, konti na lang, konti na lang. Tis, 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 tis.
Kuya, sakit na po, kuya.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Aray ko.
Konti na lang, konti na lang.
Aray ko, ayoko na, tol.
Sige pa, konti na lang.
Lon, ayoko na, Lon.
Marami nilagay, marami nilagay eh. Sige, baklas, baklas, baklas.
Lon, ayoko na, Lon. Sakit, Lon.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Lon, Lon.
Konti, konti na lang.
Iyo, ihimas
Lon, sakit,
Sige pa, sige pa.
mo na.
Lon.
Sige pa, konti na lang, konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Hindi ko na kaya, Lon. Sakit, Lon.
Tingnan niyo po, hindi ko po inaano, nasasaktan siya, oh.
Lon, Lon, Lon,
Oh,
Oo nga, iyo, walang
Lon.
konti na lang.
ginagawa.
Ah.
Konti na lang, wala akong ginagawa, oh. Oh, masakit?
Lon, Lon, ayoko na, Lon.
Oh, wala akong ginagawa, sir, oh. Sige pa, sige pa, konti na lang, konti na lang.
Patigil mo na, Lon. Hindi ko na kaya, Lon.
Iyo, sundin mo na lang, please.
Sige pa, dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang
Lon, hindi ko na
Tanggalin na.
kamay.
kaya, Lon.
Sige pa, sige pa. Sa ulo, pababa, sa ulo, pababa. Sige pa.
Sundin mo na lang, iyo. Wala siyang ginagawa.
Wala, oh, hindi ko iniipit na ngayon, oh. Oh. Sige pa, sige pa.
Oo, wala nakalagay, iyo.
Sige pa! Gagaling to! Oh, hindi ko po ginagalaw, ha.
Oo.
Oh, ayun, oh. Gagaling to ngayon! Oh, sige, baklas! Hayop ka, babae ka. Sige, tanggalin mo lahat. Kunti na lang. Ayan po, hindi natin ginagalaw yung papel. Hawak ko lang po ito niya. Oh, ito lang po. Yan. Oh, gagaling to! Gagaling nga!
Lon, Lon, oh.
Oh, ngayon mismo, ha?
Oh.
Oh, sige, baklas. Sige, kunti na lang.
Lon, ayoko na, Lon.
Kunti na lang.
Konti na lang, iyo.
Lon, balikin mo na yan, Lon.
Kunti pa.
Iyo, konti na lang. Sige na.
Kunti-kunti na lang.
Oh, Lon, ayoko na, Lon.
Marami ko kasi nilagay eh. Ang gamit po ito kandila.
Aray ko.
Hindi po manika. Sige pa! Konti pa!
Oh.
Pasensyaan tayo, nahuli kita ha.
Lon, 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 ayoko na, Lon.
Ha? Pasensyaan tayo ha, nagkaintindihan.
Sige na, bigay, Lon, ayoko na, Lon. Hindi ko na kaya,
Sige pa.
Wala, hindi niya pinipiga, iyo.
Lon.
Wala oh.
Magdasal ka.
Wala akong ginagawa.
Wala siyang hawak, iyo. Magdasal ka.
Sige. Pero gagaling to.
Oo.
Gagaling ngayon.
Oo.
Babae po yung nakasanib. Kasi sumasagot po.
Bakit?
Gagaling ngayon.
Oo.
Ngayon mismo ha. O, tanggalin mo lahat yan.
Mm. Mm.
Huwag mo nang balikan to ha.
Oo.
Nagkakaintindihan. O kung ano nilagay mo rito, babalik ko.
Oo, Lon. Aray ko, Lon.
Nagkakaintindihan. O, kunti na lang.
Oo.
Pababa, pababa. Ayan po ha.
Baba mo na, iyo.
Tatapusin na natin.
Aray ko na.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Ayoko na, Lon. Tanggalin mo na, Lon.
Napatayin kong gumagambala sa lalaki ito, sa Pratisak may...
Wala, walang nilalagay, iyo.
Aray!
Oo.
Wala po kinano ha. Kita nyo oh. Oh. Nasasaktan siya oh. Pangalan mo to?
Paulito de Guzman po.
Sa ngalan ni Jesus, Paulito, balik sa katawan mo. Kuya, kuya, kuya. Oh, tingnan nyo. Bakit kanina iba yung pagkakano niya?
Gago, tol.
Oh.
Tol, manalig ka lang.
Alam mo mga sinabi mo? Kuya, tingin sa akin, tingin sa akin. Alam mo mga sinabi mo?
Gago, tol.
Masakit?
Kuya, tanong ko sa'yo. Alam mo mga sinabi mo simula umpisa. Oh. Paano niyo masasabi na si kuya pa yun?
Gago, tol.
Oh. Ano? Diba? Okay. Painumin po siya nito ng baso.
Baso. May baso ba siya?
Okay, shout out sa lahat. Isang babae na huli natin sa katawan ni Kuya. Dito ako sa St.
Gago, tol, tanggalin mo na tol ang sakit.
Theodore,
Hindi, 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 iyo. Tingnan mo sa paper lang yan.
Subic, Zambales, Manggahan, Subic, Zambales, kung saan nanggagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, at kay Sis Mike and Brother niya dyan. Suportahan niyo ko. Araw-araw tayo magbablog, araw-araw tayo maglalapag ng mga video. Pakishare ang ating mga video at huwag po sana i-escape ang ating AdSense para po makalikom tayo ng video.
Gago, tol, tanggalin mo na, tol, yung sakit na.
Maraming maraming salamat.
Paano masakit iyo, papakita mo?
Puh!
Hindi, nawala na yung sakit niya sa tiyan. Pero kanina, ngayon wala na talaga.
Meron ka na yun.
As in, wala.
Oh. Tapos tinanong natin siya, alam mo ba ang mga sinabi mo? Kung si kuya yun, alam niyo po sasabihin mga ma'am sir, Apo, simulan nipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Ibig sabihin, si kuya yon. Eh di niya nga po alam. Alam mo mga sinabi mo? Ibig sabihin po, babae.
Gago, tol, tanggalin mo na, tol. Yung ano, tol, sakit na.
Ayun o.
Wait lang iyo.
Okay, maraming salamat. Ano pong kanina masakit sa'yo, sir?
Yung tiyan ko lang po.
Ngayon, nawala na. Ganun po kalakas ang kapangyarihan ng Diyos na pinapahirap sa akin para po alisin po yung mga nilagay sa inyo, no? Okay, maraming salamat. Bye-bye.